Okay, so ano na tayo? Suspended slab. Let's say meron tayong typical floor. Ayan, so ito yung plano natin para mas ma-visualize natin. Itong plano na to ay kombinasyon ng architectural floor plan, ayan kulay itim, ayan yung mga wall layout. Then ito namang blue ay yung column. Then itong red color ay ito yung beam and girder line. So may mga nakalagay din tayo na mga designation ng beam at saka girder. So usually, siyempre sa plano, magkaiwalay man talaga yung floor plan at saka yung framing plan ng structural. So, ginagawa dyan sa planning, kailangan mong ipatong yung framing plan sa architectural para makita mo yung mga possible conflict na iisa-isahin natin ngayon dito sa mga nakasulat natin sa board. Okay? So, unahin natin yung column. Ayan. So, bago pala lahat, kailangan dito sa architectural plan, kailangan din natin malaman kung anong klase ng finish ng bawat room. Kung ito ba'y naka-tiles, so dapat naka-drop. Kung yung iba naman ay naka-straight to finish. Kasi magiging basehan natin yan pagdating sa elevation ng beam at saka girder. Okay? So, umpisa natin sa column. So, dimension, change based on architectural plan. Okay. Sa structural plan kasi, meron tayong makikita na ganito na column detail. Okay. So, dito nakalagay kung ilan ang design ng konkreto, yung floor level, let's say ito, 5th to 8th floor, then yung gagamitin mga bakal, and yung type din ng rebar. Ayan. So, then dito, kailangan, minsan kasi nagkakaroon ng conflict. Let's say dito, 5th to 8th floor, ang sukat niya 80 by 80. Pero kung i-apply natin dito sa architectural, let's say ito yung poste na yon, kung gagawin natin 80 by 80, ay lalabas pala siya sa wall, so magkakaroon ng housing. So let's say yung wall na yun ay hallway o medyo critical area. So kailangan natin ipa-confirm dun sa arkitekto, para siya ang mag ano dun sa structural engineer kung ito ba talagang poste na sinasabi dito ay liliit siya pagdating ng 8th floor. Okay? Diba? So, dapat dito pala siya sa ibang palapag para at least walang maging conflict sa architectural wall layout. Okay, so yun yung number 1 sa dimensioning. So, kung may makitang conflict, base dito sa architectural floor plan at saka sa structural, detail ng column, kailangan natin ipa-confirm sa arkitekto. Yan. So, next, location. So, yung location natin, ino-offset natin yung location ng mga poste based sa architectural plan. Parang yung sample natin, yung sa particular sa perimeter, na yung mga poste sa perimeter ay naka-plus sa pinakang perimeter line, pero dahil nag-precast wall tayo, ino-offset natin yung poste paloob para yung precast wall na ito nakatapal siya doon sa poste at saka sa edge girder. Okay?
Yan, so minsan pa, meron din mga nag-o-offset, yung literal na offset, kumbaga parang naggaganyan ito siya. Ito yung slide niya. Parang ano ba siya? Parang cramp beam na patayo. Ayan. So, yun to ha, elevation to ha. Yan. May mga ganyan na ako na-encounter. Yan. Post ito. Okay. So, pagdating dito, let's say ito ay 5th floor, 6th floor, 7th floor. So, pagdating kasi ng 6th floor, may maapektuhan yung poste, natatamaan, let's say mga clearance na importante, hallways, etc. So, ganito yung ginagawa. Literal, ino-offset yung poste. Yung mga ganyang case. Okay? So, next natin ay planted column. Okay. So, yung planted column kasi, may makikita ta sa architectural floor plan. Tapos, meron din tayong makikita sa structural framing plan. So, let's say, nung pinagpatong natin yung ano, pinagpatong natin yung architectural floor plan, saka yung structural framing plan, let's say, dito napunta yung planted column. So, ibig sabihin, yung planted column, hindi siya nakadirect doon sa beam o kaya sa girder. Okay, so, kailangan natin ipa-confirm yan doon sa arkitekto at sa structural engineer kung okay lang ba na yung planted column ay nakadirect sa slab. Kasi kung titingnan mo yan, structurally, dapat naman talaga ang planted column ay nakaupo sa beam o kaya girder para maiayos din yung bakal, yung installation ng bakal. Okay? Manipis lang yung slab. Let's say, ang slab natin 125. Diba? Tapos meron tayong planted column. Doon lang magpapatibay sa slab. So, kaya kumbaga, kung dyan talaga yung location niyan, kailangan lang natin ipa-confirm, lalo sa structural engineer, baka mayroong special dyan na detail tayong gagawin. Kung ganyan talaga, kung no choice talaga na yung planted column ay hindi nakasakay sa beam o kaya sa girder. Okay? So, next natin sa column pa rin, elevation. Yan. So, termination based on architectural plan and elevation. Minsan kasi ganito, doon sa structural plan, let's say ganito, yan, 5th to 8th floor ang nakalagay. 5th to 8th floor, meron pa siyang poste. Yan, let's say poste. Pero sa architectural plan, dapat pagdating niya ng 7th floor ay terminated na siya, yung poste. Dahil yung poste, pagka tinuloy yun doon sa 7th floor, maaaring may maapektuhan na access o yung mga clearances. Let's say, room, tatagos sa room, sa hallway, etc. Okay. So, Siyempre, saan tayo susunod? Eh, hindi naman pwede na masundan natin itong framing, ay yung itong structural plan, naka-indicate 5th to 8th floor, pero kita naman natin sa architectural plan na hindi pwede magkaroon ng poste dahil magiging sagabal. Okay? So, kailangan pa rin natin ipa-confirm sa architect saka sa structural engineer. Okay, so yung mga ganong bagay para at least sigurado tayo sa gagawin natin sa operation. Okay, so next natin. Ito na, beam and girder. Okay. Sa dimension, refine scale based on detail. Okay, so ito yung ating framing plan, gaya na sinabi ko kanina, yung red line, ito yung beam and girder layout. Okay. So sa structural plan, meron din nakahiwalay na beam and girder detail. Ayan. Ito. So halimbawa, G13, ang width niya ay 500, ang depth niya ay 800. Ito yan. Ayan. Then G14, yan. So nakalagay dito. Okay. So, dito sa framing plan, importante dito, ma-redrawing natin, ma-refine natin yung drawing based sa scale, based sa detail. Kasi meron mga framing plan na typical yung lapad ng mga yan o yung width. Okay, siyempre, ang importante lang naman dyan, yung designation at saka yung detail na ginawa ng structural engineer. Pero tayo sa operation, importante na mai-apply natin kung ano yung specific na width ng bawat beam. Kasi makaka-apekto yan sa atin, let's say sa formworks. Yung forma natin, table form, fabricated na bakal. Okay, so ngayon, nag-design tayo, nagpatong tayo dito ng table form, akala natin ay kasya. Dahil nagbase lang tayo sa framing plan na hindi naka-scale. Ngayon, pag nilayout na ng line engraved yan, sa tamang lapad, yan, o width, yun pala sikip na. Kasi sa framing plan, pag sinukat mo, 400 mm. Yun pala, ang width pala ng beam na yun, 800. 400 ang nawala. So wala na, hindi na natin magagamit yung table form na nakadesign para doon sa isang span. Okay, kailangan yan, nire-refine yan. Kaya ako, pag nagbibigay ako ng plano sa line engrave, yung framing plan na to, imbis na dalawang plano ang ibigay ko sa kanila na may framing plan na, may detail pa, ako na mismo ang nagasulat niyan dito sa may katapat ng designation. Para isang plano lang yung tinitingnan nila. Dahil di ba, ang ililayout na naman nila dyan, ayan, o yung width. Yan yung pinipitik sa mga flooring. Para hulugan, yun yung magiging reference ng mga beam and girder para sa sunod na palapag. Okay, so yun yun. Importante ma-refine yan. Ayusin yung dimension base sa detail. Para talagang realistic kung ano man yung dapat mong i-anticipate na dapat hindi makaka-apekto sa beam and girder layout. Yan. So, depth of beam and girder connected. Ito yung minsan na mas malaki pa yung, mas malalim yung depth ng beam na kukonekta sa isang girder. Let's say, o minsan naman, beam to beam. Let's say, sa section detail, ito yung, yan, example tayo dito. Let's say, ito, G28.
Okay, G28. Kukonekta ngayon itong B10. So, pagtingin natin sa detail, yung B10 pala, hanggang dito ang mas malalim siya. Let's say ito, 1 meter. Ito, 800. Okay. Okay. Hindi natin alam kung in-anticipate o nakita talaga ng structural engineer na yan talaga yung magiging connection ng beam at saka girder. So, madali lang naman. Kailangan pa natin i-coordinate sa kanya na structural engineer, ganito ba talaga to? Mas malalim pa ba itong B10 kaysa sa G28? Okay lang ba yan? Ganyan ba yung magiging detail natin? Okay? So, yung mga ganyan, usually nangyayari yan. Kasi, hindi nga kasi naka-reflect eh. Pero kung naka-reflect yung dimension dito nakasulat, nakasulat yung dimension nito, nakasulat yung dimension nito. So, ma-imagine mo na kaagad na may problema yung depth ng beam and girder. Problema, nandun sa detail, nakahiwalay. So, ang mangyayari, pag naandun na sa actual, nandun na, nakatingin na rin yung bakal, nakaplantilla na rin yung forma, so ngayon, bubuhusan na lang, makita ng inspector yan, mas malalim ba yung beam? Meron ba kayong approval niyan? No? Kasalanan pa natin. Eh, yan yung nasa plano, sir. Hindi pwedeng ganun. So, kailangan i-check talaga natin yung mga detail. Okay? Required ceiling height. Ito yung sinasabi ko, di ba? Dapat umpisa pa lang kung tutuusin, si architect magsasabi sa structural engineer, buddy o structural engineer, baka pwede paki-maximize yung depth natin ng beam kasi meron akong iniingatan na ceiling height, let's say 2.7, no? Meron naman mga drop ceiling, di ba? Meron drop ceiling, let's say ito, meron tayong section, ang wall, isang room, di ba? <clears throat> Andito yung yan, ito yung beam. Diba? So, magda-drop ceiling. Ang ganon. Diba? So, ito yung pinakang mayor na ceiling. Let's say 2.7. Ito, 2.4. Diba? Eh, paano kung ngayon kung meron ditong isa pang beam sa gitna? Diba? So, parang ngayon sumasabay na ngayon yung ceiling mo sa design ng ano, ng beam. Diba? Ng framing plan. Okay? So, yan. Sa umpisa pa lang, gawa ka ng section. Ang required na ceiling height ng architect ay ganon. Ipakita mo kagad section sa umpisa pa lang. Kumbaga, unang buhos mo ng suspended slab, architect, naghihingi ka sa akin ng ceiling height na 2.7, pero pag makita mo rito, nakaplantilla itong deck base sa structural design ng beam, hindi na natin makukuha yung ano mo, yung 2.7, 2.6 na yung lumalabas. Anong gagawin natin, sir? Okay, so ano ba? Kukoordinate ba sa structural engineer? Magkakaroon ba ng adjustment sa depth ng biga? O ano ba? Okay? So yun. So maliban doon, required ceiling height, meron pa tayo na yung mga sleeve.
Diba? Pero pa tayong mga sleeve dapat i-consider. Let's say ito yung poste, poste, ito yung beam o girder. Diba? Saan tayo naglalagay ng sleeve? Di ba pag sa support dito sa ibabaw? Tama ba po? Tama ba? Pag sa may span dito sa gitna? Yan. Okay. So, ang sleeve, ang requirement ng sleeve, 1 over 5 ng depth. Okay. So, ibig sabihin ganito yan. Kung ang beam mo, ang girder mo ay 1,000 o 1 meter, ibig sabihin, ang pwede mo lang ipasok na sleeve ay ilan? 20 cm. Hindi ka na pwedeng lumaki doon. Ay, paano ngayon yung, halimbawa, tatagos na MEPF na mas malaki yung kailangan mo? So, ibig sabihin, negative ka na. Mag-underbeam ka na ngayon. Okay. So, bawas na naman doon sa iyong magiging ceiling height. Okay, mababawasan na naman yung ceiling height mo. Let's say ito, 150. Eh, wala na. Okay? So, yan yung usually na ano, nagiging problema yung ceiling height. Kasi, napaka-importante ng nagiging epekto pag mababa yung ceiling height. Diba? Maluwang yung kwarto, mababa ang ceiling, hindi siya proportion. Diba? Nandun na yung ano, nandun na yung code. Kumbaga, andun na yung technical na dapat ang minimum ay 2.7, ganyan, ganyan. Kahit wala kang idea kung ano yung ano eh, yung requirement. Pag nakita mo ang luang ng kwarto tapos mababa ang ceiling, hindi siya proportion. Diba? Sige. Okay. So, yun. So, importante yun. Then, depth of beam with drop wall. So, minsan nangyari na sa akin to. Let's say ito, no? Section tayo dito. Okay, perimeter yan eh. Pag sinection natin yan, siyempre may precast. Drop wall eh. Okay. Ngayon, pag pinantilya mo yung beam, section to ah, section elevation. Pag ito yung beam, yung slab yan. Ito. Ito yung bottom ng precast, ito yung bottom ng beam. Okay, so mamili lang yung arkitekto. Ano, dadagdagan natin yung ano? Yung drop wall o papaliitin natin yung beam? Ang gagawin. Kasi siyempre, ano yan eh? Drop wall yan eh. Ibig sabihin yan, kung ito ay level 2, yan, ganito mangyari, no? Ito yung beam. Ito yung drop wall. Yan. Hindi ba yung drop wall, siya yung magiging termination ng ceiling pag ano? Yan. Yan yung mangyari section. Okay? So, usually, kailangan i-check yan. Lalo pag drop wall to. Yung mga drop wall sa gilid. Minsan, yung bottom ng drop wall, mas malalim pa yung bottom ng beam. Yung mga ganon. So, dalawa lang yung gagawin dyan. I-adjust mo yung beam o yung drop wall lang i-adjust mo, diba? Okay? So, yun lang muna tayo.